Wanits! Kanina pa nakahain yung almusal.
Opo, Ma!
Lumabas ka na nga dyan sa kwarto. Nako, napakatamad mo talagang bata ka. Araw-araw ka na lang nakatutok sa cellphone. Limaghugas ng plato hindi mo magawa.
Wait lang, Ma!
Ay, puro ka na lang wait lang, wait lang. Wala na akong narinig sa bibig mo kung di wait lang po, sandali lang. Utos ko, gawa ko.
Eto na po, eto na.
Ay, kung hindi ka pa bubungangaan, hindi ka lalabas. Naku, Juanito, makakalbo talaga kitang bata ka.
Andito na po ako, Ma, oh. Kumikilos na.
Ah, siya nga pala. Yung ilaw, bayaran mo na. Iniwan ko sa may drawer yung pera.
May pasok ka ngayon, Ma?
Bakit, Aber? May binigay ko po bang pera para may pambayad tayo sa wifi mo, mahal na prinsipe? Kung hindi ako magtatrabaho, wala tayong kakainin. Kaya asikasuhin mo ng scholarship mo.
Ma, bukod sa maliit lang naman yung binibigay, napakatagal pa ng payout.
Aba, kahit na. Hindi mo mapupulot kung saan yung limang libo. Kaya tiyagain mo.
Naku ate, rinding-rindi na nga rin ako eh. Kulang na lang magpatayan silang dalawa. Lalo na si Richanne. Lintik lang ang walang ganti dun.
Ewan ko ba? Sinabi ko na naman kasi kay Papa na ibenta na lang yung lupa na yan. Eh ayaw ibenta. Kasi nga ipapamana raw sa atin.
May punto naman dun ang papa. Pinagkagasusan nila ng mama yun, di ba?
Oo. Kaya lang masyadong sakim ang kuya mo. Tingnan mo nangyayari. Nagkakagulo sila.
Ewan ko ba? Hindi ko nga alam kung kanino nagmana yun eh. Hindi naman ganun si Papa.
Hayaan mo sila. Ayokong ma-stress sa kanilang dalawa.
Uy, basta ate ah. Pumunta ka ng bahay sa linggo. Inaasahan ka ni Papa.
Wanits! Tulungan mo naman ako maghalo nitong maha.
Sige po.
Oh, eto. Haluin mo lang. Huwag mong hahayaan matutong yung ilalim niyan, ha? At magagayat lang ako ng sibuyas.
Ma, pagbalot mo ako ah.
Kumuha ka na lang at dadalhin natin yan bukas. Hinihintay tayo ng lolo mo. Paborito niya yan.
Oo nga pala. Ma, malapit ng birthday ni Lolo ah. Ano bang plano?
Sabi ng Tita Phoebe mo, magluto na lang sa bahay para marami ang makakain.
Hmm, sa bagay. Mas okay nga yun, Ma. Kapag lumabas pa, mas malaki ang magagastos.
Para naman sa lolo mo yon. Matanda na siya.
Kaya nga po.
Kaya ibigay na natin yung mga bagay na kaya nating ibigay.
Ilang taon na ba si Lolo, ma?
eighty-six na ang lolo mo.
Ah, kaidaran pala nung lolo ng classmate ko.
Alam mo nung bata kami, spoiled kami sa lolo mo. Masinop sila sa pera, kaya nung naging sapat na ang ipon nila, bumili sila ng lupa. Na ngayon ay pinag-aawayan na.
Bakit po? Malaki po ba talaga yung lupain ni Lolo?
Kaya gano'n na lang kainteresado ang tito mo. Oh, hello?
Ate!
Hello? Ba't ka ba umiiyak? Ano ba nangyari dyan?
Ate! Wala na ang papa.
Uh, ano? Ano bang pinagsasabi mo?
Pumanaw na ang papa. Wala na siya.
Kaya galit na galit sa'yo ang papa! Dahil sa ugali mo! Gusto mo, palagi kang nakakalamang!
Ako ang panganay dito! Kaya natural lang na sa akin ang mas malaking porsyento.
O tapos, sa amin yung maliit? Ganun ba?
O bakit?
Eh, ang kapal naman ng mukha mo!
Sinabi ba ng papa na wala akong parte, ha? <laughs> Para sabihin ko sa'yo, wala siyang last will and testament.
Kaya inaabuso mo!
Kuya! Richanne! Ano ba nangyayari? Diyos ko, hindi niyo na ginalang ang burol ng Papa. Pati rito ang lupain pa din nila Papa ang pinagtatalunan niyo?
Dahil yan sa magaling niyong kapatid!
Ha?
Gusto niya mapunta sa kanya ang sixty percent ng lupa ni Papa!
O di tama nga ako, naiinggit ka. <laughs> Gusto mong malaki ang makuha mo kasi nga, inggitera ka.
Hindi ganun yon! Kahit kailan, hindi ako naiinggit sa'yo! Ang ipinaglalaban ko rito ay kung anong tama! Kinubra mo ng bahagi mo sa mana noon pa! Ngayon, gusto mo pa rin makibahagi sa kung ano ang para sa amin?
Kuya, ano ba? Tumigil na kayo! Nakakahiya sa mga nakikiramay, oh!
Yun naman pala, kuya. Nakuha mo na palang mana mo. Ano bang issue dito?
Nagpapaniwala ka naman. Ay alam mo naman na likas na sinungaling yung babae na yan.
Tama naman talagang mapunta sa kuya niyo ang malaking porsyento ng lupa.
Huwag kang makialam! Sampid ka lang dito!
Rich, ano ba? Huwag ka nga ganyan!
Huwag mong binabastos ang asawa ko, Rich, anak!
Eh, bakit? Totoo naman ah! Issue to na magkakapatid! Eh, sino ba siya sa pamilyang to?
Ah, talagang matabi lang bunganga mo? Huh? Ihahampas ko sa pagmumukha mo itong upuan na to!
O, sige! Sige! Gawin mo! Ano? Puro ka lang naman salita!
Ate!
Palibasa, pinapaikot ka ng sulsulera mong asawa!
Ah, ganon. Ha?
Ano ba yan, kuya? Ikaw ang nakakatanda. Ikaw ang umunawa.
Ikaw naman, Richanne, matuto kang rumispeto sa nakakatanda sa'yo.
Ano? Talagang susubukan mo ako, ha?
Huwag mo akong sindakin! Hindi ako natatakot!
Tandaan mo to! Humanda ka dahil babalikan kitang hayop ka!
Kuya, ano ba?
Sa burol pa talaga ni Papa! Mga wala kayong pakundangan!
Pasensya na, ate.
Richanne, alam kong nakakagalit. Pero sana, pinalipas niyo muna ang angilan ninyo.
Pasensya na, ate. Uuwi na rin muna ako. Babalik na lang ako.
O sige, mag-iingat ka. Napakabata pa ni Papa rito, oh. Tingnan mo to, Phoebe.
Oo nga, no? Ang babata pa natin dito, ate, oh. <laughs> Nakakamiss din pala.
Alam mo kung buhay pa sila, tiyak, masasermo na nila tayo.
Hmm. Tingnan mo tong picture sa frame. Ang chubby pa ni Rich, ano?
Ay, oo nga, ang cute pa. Ay!
Ay!
Ate! Ano ba? Sino ba yung kumakatok? Pag nasira ang pinto ko, ipapagawa mo yan! Istorbo naman to. Hindi makapaghintay. Ito na! Ito na! Uh, anong ginagawa mo dito?
Namiss lang kita.
Ano ba? Nakainom ka ba?
Di ba sinabi ko naman sa'yo, babalikan kita.
Hoy! Uh, anong gagawin mo sa itak na yan?
Masyado kang nagmamagaling!
Diyos ko! Tulong! Tulungan niyo ako!
Manahimik ka!
Ah! Ah! Hayop ka! Bitiwan mo ako! Tulong! Tulungan niyo ako!
Oras na para manahimik ka!
Ah! Tulong!
Ma! Ma, ma, ma si, si, si tita!
Bakit? Ano nangyari?
Hindi ka man lang ba naawa? Hindi mo man lang ba naisip yung kahihinatnan ng ginawa mo?
Jessa? Baby, patawarin niyo ako. Nawala ako sa katinuan.
Kahit kailan, hindi na maibabalik ng sorry mo ang buhay ng kapatid natin.
Pinagsisisihan ko na yung ginawa ko kay Richard.
Binalot ka ng kasakiman ng puso mo.
Ganun pa man, mahal ka namin. Kapatid ka namin. Pero kailangan mong pagbayaran ang pagkakamali na nagawa mo.
Sorry. Diyos ko! Diyos ko, patawarin niyo po ako!
Dear Love, ang lupa ay kayamanan. Pero nang dahil sa agawan at pagkagahaman, ay parang isang bagyong kumatok sa pinto at naghatid ng kapahamakan sa buhay naming mag-anak. Sukdulan man ang naging pagkasuklam namin sa Kuya Roman na siyang kumitil sa buhay ng aming bunsong kapatid na si Richanne. Pinatawad pa rin namin siya. Ipinapanalangin ko na wala ng pamilyang makadanas ng tulad ng nangyari sa amin. Wala na sanang buhay ang mawakasan ng dahil sa lupa, dahil sa inggit, dahil sa pagkaganig.
Kailangan pa bang i-memorize yan?
Love Radio.
Basic! <laughs>